Sa tubig.
Di ano para mahugasan.
Oh, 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 Job, meron ako isa, oh. Saan lagay na natin dito?
Paano ba ilagay?
Ano ba to?
Eh,
Hipon.
Wala, makakawala pa yan. Ako nanunusok. Oh, Job. Oh, yun, nilagay ko na yung ambag ko. Ayun.
Nasaan na? Nasaan na?
Ayun yung ambag ko.
Grabe naman dalawang piraso.
Carl.
Wala, isa nga lang yun eh. Isa lang yung pumasok eh.
Dito.
Akala ko pasahin yun.
Oh, lagay mo na.
Puro mga, da- may damo pala yan eh.
Opo.
Oh, may damo.
Talaga yan.
Pagpasensyaan mo na. Dinadakma yan eh.
Dinadakma yan eh. Hindi yan inaano eh.
Oo, oh, tanggalan natin ng damo. Huwag mo isama yung huli.
Uy, wag mo isama yung ano ah. Pinaghirapan ko yung dakmain.
Yung kay Dods din, oh, may kasag din, oh.
Yung damo. Oo, yung damo. Damay.
Kinagat na, oh.
Kasama daw sa damo.
Dods! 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 Dods, yung kasag!
Nakawala, nakawala. Sige.
Grabe si Chacha, dakma lahat.
Uh.
Oo. Maka bad trip pag ano eh.
Ayun na, nakawala.
Sayang.
Kagat ka.
O, di ba?
Okay, yan mga yan.
Ang
Butter shrimp na yan
Mm, sige.
dami, oh.
bukas.
Buttered na yan agad. May request ba? Wala naman yata.
Wala eh, wala po.
eh.
Hindi na ako nag-request at going tayo.
Hello. Dami.
O, nasaan na yung ating ano, nasaan yung camera job? I-ano na natin.
Andito.
Ay! Hello, vlog! Vlog.
Welcome to my guys. Yung dalawang kilo jobs, no?
Grabe talaga yung kay Alden.
Grabe, good ay! Ah!
Walang kawala. Oy!
Grabe.
Ito pa.
Oh, isang kilo sa akin.
Job, nasaan yung camera? Dali, ating i bibigyan natin ng update yung ating mga manonood para naman
Ilagay mo na dito, Dong.
Besh, ikaw besh.
masiyahan sila.
Ay!
Oy!
Tumalon, sayang!
Besh, ikaw besh ba?
Job, nasaan yung camera
Sa'yo, Dong.
O, di ba?
natin? Teka, huwag mo muna i-alis.
Ah.
Hmm.
Kasi,
Isang kilo lang to sa akin.
Isang kilo.
hanggang Hustisya, bigyan ng hustisya.
Oh, grabe naman talagang durog naman eh.
Pinana ko
Pinana mo pala.
Pinana niya.
Sorry. Wala, hindi makakawala yan.
Sa'yo, Dong.
Kinuryente eh, oh.
Habol mo yung sa'yo. May entry si Primer.
Dalawang kilo.
Si Primer.
O, di ba?
Driver, yung ambag mo.
Pag pinagsama, marami na din.
Ambag mo, Primer.
Mas, ah, maganda talaga hiwa-hiwalay eh, no?
Driver, yung ambag mo.
Hindi naman kakainin yung ulo, eh, kaya pundot lang kinuha
Oo.
Si Chichi, madami lang yung hiyaw eh.
ko.
Hello guys! So ayan, makikita nyo na yung aming
Welcome to my vlog.
Malalaki pa yan.
mga huli. So ito ay pinagsama-samang effort ng ah, buong team. Team ah, Bulan.
Bulan.
Team Bulan.
Bulan.
<laughs> Ayan guys, so tingnan nyo yung mga huli namin.
Ang dami oh.
May ambag, may ambag ako dito, ma- I'm proud.
At least hindi ka.